Sira na naman ang dayet nito. Kadadating ko lang galing sa pag-workout ay gano'n rin naman ang hahain sa akin. Ay, oh. Ayan, ari si barkada ay. Ako yata ay pamayatin ay. Oh, ay tingni pa ah. Ay nakain baga kamo niyan ay. Alam niyo niyan ay. Oh, bigoy. Tapos ari ay kalapay. Oh, ay sinangag na bigoy at kalapay ang aming ulam ngayong pananghalian. Tapos meron pa tayong ginataan na dalungyan at ang lahok din naman ay bagumon. Oh. Ay paano baga kita mapayat nito pag perming ganito? O, adi, chibugan time na naman, oh. Ay, sira na naman ang diet nito, oh. Ay, patawa-tawa pa si Una dayo. Tara po kita at kita makain, oh. Abuklatin natin ito, tangkuhong, tangkuhong na bigoy. Tapos asawsaw natin din niya sa suka na may kaunting toyo, na may kasamang bawang. Siyempre, meron niyang sili para mas masarap, oh. Adi, lamon time na naman si Unad, oh. Ay, paano baga kita mapayat niyan? Ay hala po at ako'y makain na muna ay, oh, mahirap pagsabayin ang pagbubulan at saka pagkain ay mahirap na. Bakit ay mablow ka, no? Happy lunch po sa inyo. Bye-bye.
Na-choke tapos nag-elevate. Malamang coke na coke na coke kasi hindi ka na babe.